Panay-panay na yan.
Ayan. Mag-video ko. Pag ganun ng video.
Yung pang-reels.
Ha?
Yung pang-reels.
<laughs>
Yay! Pumutok na. <laughs> Lalabas na.
Lalabas na, ayan na.
Ay, birthday ba kayo ni ano o kahapon pa?
Kahapon.
Sayang, hindi naka-birthday si Desi.
Sunod-sunod na yan. Pag wala, doon ka lang, ha? Makapagod ka, ha?
Wala ka naman double job. Ikaw. <laughs>
Double ano na yan mamaya.
Double lang.
Sleep! <laughs> Siya.
Double uwi kasi layo. <laughs> Double uwi.
Magkano pa masahe hanggang doon sa'yo?
Back and forth.
200.
Ay, mahal.
Oh my God!
Minus na yung pagsasahod natin, minus 200 na.
Sige, ay tae mo, be, ha? Tae mo, ha? Tayo. Ano sabi mo, Rochelle?
Ha?
Ano sabi mo?
Minus 200. Pag 800 isang araw, di 600 na. <laughs>
Wala siyang baby oil?
Meron po.
Ay?
Cute yung baby oil.
Maliit.
Meron na muna yung open para iiwan na lang natin ito.
Ah, sige.
Ganyan, open na wipes mo.
Ah, ito. Ito.
Ha, palitan ko na ha, kasi para hindi namin maano, kasi maraming bukas ha.
Ah, marami ko. Ito, dalawa lang, ganun din makapal dito. Yes. Ah, ito.
Yung iba, na-explain natin ito yung iba.
Ito. Baby oil.
Toot!
Wala, lawlaw yan.
Ah, talaga?
<laughs> CS.
Sige.
Papanti yung hiwa ko. Papanti.
Ah, wow, panty?
Papanti.
Sa akin hindi.
Pag ano sa'yo. Mababa na kasi ulo. Kaya lang kung sinisaryan, nagdi-distress kasi.
Ah, CS ka din, ma'am? CS ka din?
Nagdi-distress.
Ikaw, CS ka din, oh.
Ah, CS.
Mga midwife, di marunong mag-ere, ano? Tapos, pag pasyente, inaano.
Nagdi-distress daw kasi sabi ng doktora. Eh ano, mababa na yung ulo kaya papanti na.
Oh, ayan na, oo, oh, oh. Ramdam mo to? Ayan na yan, oh, oh. Oh.
Siya na. Ayan na.
Tatlong Maria kang tatlong CS.
Oh, ayan na. Oh.
<laughs> Tres Marias.
Puro CS eh. Midwife.
Hindi marunong umiri. Ang tatlong midwife.
Oh, siya na. Ayan na.
Ang galing. Ano to? Damit niya rin to. Ito.
Mm. Sige. Sige lang. Sige lang.
Galingan mo. Ayan na pala eh. Ang bilis lang pala yan.
Sige lang.
Galingan mo.
Sige lang.
Yan, diretso.
Sa wakas.
Sige lang.
Taas ulo.
Ang nga ano page niya.
Sige, iri mo, iri.
Ano?
Sige. Baba mo. Baba mo yung puwit niya. Siguro pababa puwit.
Babaan ko Bababaan ko.
Baba ang puwit. Baba ang puwit, ha?
Ah, baba mo yung puwet mo.
Magaling kang umire. Kaya dire-diretsuhin mo, ha?
Ibaba mo yung puwet mo, ibaba.
Baba yung puwit. Yan. Sige. Ayan na tayo, ha?
Mabilis talaga.
O, sige.
Kasi hindi naman kalaki kasi.
Go. Mm. Okay. Yan.
Kala ko nga kanina nanganak na eh.
Very good. Very good.
Nagtatyan niya.
Yan. Itaas mo ang ulo mo. Angat mo ikaw.
Taas ang ulo.
Yan.
Yan, sige. Ayan, diretsuhin mo na.
Sige.
Ayan, ang galing.
Diretso.
Diretso. Yan. Very good.
Yan.
Very good. Very good.
Ayan, ayan na. Sige, diretso mo na yan.
Sige, diretso.
Para makaraos na.
Very good. Yan. Very good.
Galingan mo. Ayan, sige.
Yan. Huwag mong ipitin. Huwag mong ipitin. Ayan na.
O, ayan na. Yan. Sige. Diretso. Yan.
Sige. Diretso.
Sige, galingan mo.
Galing. Galing.
Ayan.
Yan. Sige. Very good.
Sige, ayan.
Yan. Thank you, Lord.
Ang galing.
Yan.
Ayan. Galingan mo, ere. Ayan.
Thank you, Lord.
Ayan.
7, 2.
Placebo pa.
Okay lang yan. Vernix caseosa.
Ano kailangan mo ba ito?
Nasa, ano, hindi na namin pinapalitan.
Term na to, nasa term.
Ha?
Term naman.
Oo, 38.
Ang kapal niya ng
Dito mo na lang linisin siya.
Ano oras siya?
7:02.
Hindi na yan nililinis eh.
Oo nga, hindi na.
Hindi na pinapalitan.
Burn.
Kiss mommy. Kiss mommy. Baby. Kiss mommy.
Ay, naku, Samira.
Anong pangalan?
Samira,
Samira.
Wow, ang ganda.
successful.
Baby girl Samira.
Ay, Samira, hindi nakapag-birthday si ate ngayon.
Aba, kailan ba tayo
Magka-birthday siya.
Hindi po, ano po.
duty? Magdala ka.
Ngayon po sana namin i-advance.
Ah, wag na.
Celebrate.
Opo, kasi papagod kami. 7th birthday niya po sa 17.
17, ano? Duty ba tayo ng 17?
Ay, wala pa. Eh, due date ko po 15. Kaya sabi ko i-advance na lang. Iiri ko po ba? Sakit na.
Uy, teka! Pati iri mo na. Ito na, oh.
Anong baby mo?
Ito. Ay, iri mo pa. Wala ka nang iiri, oh. Done ka na lahat.
Tatayin po ba ako?
Titignan ko kung may ano. May Meron.
Sasak dila po.
Pero, dalawang bites lang to.
Pagtapos sana.
Tatlo. Hindi. Baka yan pa yung mag-cause mamaya. Huwag kang
Ay, sorry po.
Sige, sampa mo na.
Makapal.
Oh, teka, wait lang.
Sige po. Sorry.
Sampa mo na. Very good. Isa. Very good. Ah. Ma'am siya, tapos, eh, oxy mo na. Maganda talaga pag tatlo-tatlo duty mo, no? Maganda talaga, ma'am siya.
Di ba tatlo naman talaga pag
Yung sa akin po, ang dami din nilang naka-duty nun.
Ah.
Gawa po ng kasi yung kasabay ko, hindi po siya marunong umire.
Oh.
Nagtawag na nga po sila ng ambulansya nun kasi hindi siya marunong umire, naiipit yung bata.
Oh. Maganda talaga pag ano, gaya niyan, yung mga ganyan, no? Hindi yung dadalawa.
BP ko muna, mama.
Hindi yung dadalawa, di ba? Kasi pag, buti na lang, andyan si Rochelle. Di ba, Ma'am Sha?
Yeah. Inantay talaga.
Hihina po. Lakas ako tulog eh.
Hindi ka na nakatulog. Buti na lang, pinatulog mo din kami ni Ma'am Shara.
Hindi po.
<laughs>
Hindi po ako muna nagpunta kasi nung nakaraan, ganito rin po nararamdaman ko. Inisip ko parang normal lang.
Kaya tignan mo nga kung may leftover dyan na ano.
Ano?
Panahi.
Wala pa.
Ito yung masakit eh, yung tahi eh, hindi yung panganganak eh.
Okay lang yan. May alcohol dito. Meron!
May alcohol po akong dala.
Sa likod mo! Meron naman ito sa'yo.
100 over 70.
Abo, ate. <laughs> Sus!
Ang lakas umiyak ha.
Parang maldita rin to ah.
Aba, patawarin ka. Yun na ang mahirap.
Yung ate niya, hindi ganun iyak yun eh.
Eh, mas sobra yan.
Kaya nga po.
Next time po, ang bibili yung bulak, yung buo po, ano? Kasi
Apo.
Ubos yan.
Yung bilog, yung bobo.
Oo. Pang ano lang yan eh, pang injection.
pang injection lang po.
Sabihin mo naman, ma'am, pag may next time pa ulit, sama ko yung lalaki.
Meron pa po, wala pa akong lalaki.
Ay, naghahabol.
Ay, Maria Josep ka.
Naghahabol ng lalaki.
O, di sundan na agad para hindi ka mahirapan manganak. Kaya niyan.
Hindi po.
Diyos ko, hapde. Bigyan mo nga ako ng cotton balls dun. Wala na. Tama yung sabi ko kay Ma'am Shara, 7:15, aalis na ako.
Oo.
Ikaw, 7:30, aalis. <laughs> Si Ma'am Rochelle, yun na.
6 pa aalis.
<laughs> 6 ng gabi. <laughs>
Ito ba yung inaantay ni Ma'am Hana? Waiting?
Oo.
Ah, ito pala.
Isa din sa Nasa waiting list. Saan na yung aking midwife needle?
Oh, ito pala yung taga-gipit na sinasabi niya, ano?
Hindi gipit.
Hindi, may sinabi siyang gipit eh.
Quarry, ano ka ba naman?
Hindi, meron siyang gipit.
O, edi gipit pa.
Yung kagabi, eh, yung paanak nila no Thursday, taga-gipit yun ah.
Paan?
Hindi, may sinabi din siyang gipit pa. May isa pang gipit.
Gipit na gipit ako, Shell. Sa pera. Ano?
Saan baby?
Nag-nabigay ka na ko.
Ano namin eh.
May punit. <clears throat> May punit siya.
Ay, wala yung needle. Siya, kunin mo nga needle.
Ha?
Needle.
Asa?
Ay, ano, scissor. Mayo.
Scissor na.
Thank you. Ilan timbang niya? Liit lang na.
Okay na.